Meron talagang 355 billion na wala sa House version, wala sa NEP. So either sa Senate version or sa BICAM. Tapos hindi rin nila na-monitor. Saan napunta yung 3.5 kung yung ghost project sa First District Engineering Office pa lamang, nalusutan sila. Nag-release sila ng cheque. Inutil din yung monitoring. Nagalit na si God eh. Bakit nagkasunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong?
Habagat,
Tapos may habagat pa. Para may divine intervention, para mabulgar lahat. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino.
Correct.
Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga Patek Philippe, kung ano nung relo, at kung ano nung kotse. You can just imagine kung nagpatuloy ito. Para tayo mga gago.
And then Ian, and then back to RG.
Ay, sir, si Sen, si Usec Cabral, will you pursue yung naging
Papatawag. Ko-confront ko siya doon sa kanyang Viber message. Kasi as if sa loquitur, sabi ng mga lawyers, the thing speaks for itself. Ayan yung message, kayo na maghusga. Sabi ko nga, mukhang template, mukhang pro forma yung body. Marami pinadalan. Parang yun na yun. Nag-iiba lang yung
Doon sa mga pag-uusap niyo ni Secretary Dizon, ano pong, parang anong direction niya for
Wala, ang comment niya lang, loko to ah. Kasi tinanggi sa kanya. Sinabi niya nga na harap-harapan, dininay sa kanya. Sign niya ng lahat ng courtesy resignation. Ang sabi niya, 100% from undersecretary down. Ang kanyang handicap, hanggang ngayon, wala pang appointment yung mga bitbit niya doon. No? And I know na yung may mga dala siya doon na matitino. Kasi yung isa part ng 4 5 billion, part yun ng 142 billion na Senate insertion sa BICAM.
Okay. Anyway, before Amor, sir, do you receive the same information na yung the office ni Cabral madalas may mga bisitang politiko?
Wala akong ganong information kasi hindi ako nakakadalaw sa office niya.
<laughs> Amor.
Hello po, Sen. Kaya dapat, uy, grabe naman, sir.
<laughs> Yan ang mahirap pagka yung maliit nasa likod.
Kaya nga, sir, hindi ako nakapag-reserve. Anyway, Sen, sa susunod na hearing because although you said na wala silang direct link, ay may possible conflict of interest.
Not this Thursday amount. Nung chinek namin, indeed, meron talagang 355 billion na wala sa House version, wala sa NEP. So either sa Senate version or sa BICAM. Eh tuloy-tuloy, maayos yung implementation. Although wala kaming participation sa implementation, pero meron kaming Oversight.
As proponent.
Function yung Senado at that time. Na kung pwede, kasi ang sakop lang noon, lahat ng projects, mga PAPs ng sa Yolanda Corridor. Nung binaba, familiar yung ano, pwede na ako umuwi.
Oo nga, sir, di ba? Iniiwan naman na ako bigla dito.
Hindi makarelate yung mga bata. Yun ang inaalam namin.
155, sir.
Pero it's either yung total 355 or isang item na 355.
Opo. And then, kailan po yung pangangailangan na tanungin tungkol dito si Senator Poe?
That's for 2025.
Opo.
Kasi GAA yan ng 2025.
So, kailan, how would she be treated, sir?
As a former colleague, I think she also deserves the courtesy.
Pag-uusap or...
Wala pa. Kasi kahapon lang namin na-discover yung 355 na wala sa NEP, wala sa House version.
And then, sir, how about former...
Yung isakripisyo yung isang buwan para makontento lang yung aking mata na meron palang perfectly executed flood control project na somewhere, lying somewhere. Ano? Sa ngayon, wala akong makita. Parang kaya yung isolated case, hindi yun ang isolated case.
Sir, baka pag...
Kung meron man, baka isolated case yung maganda yung pagkagawa, yung perfect yung pagkagawa. Baka may mahanap kayo. Pagka media makakita, o sige, automatic, bibigay ko ng 190.
Opo.
<laughs> Baka may
Sir, kasi...
Kailangan originally sa inyo, ha, hindi yung tinuro lang sa inyo.
maghabol na gumawa ng...
Oh, sir, kaya, sir, natanong ko...
On record, on record.
Opo, sir, kasi kaya na
Hindi, qualify ko, ulitin ko. Kailangan kayo mismo nakakita, ha, hindi yung ibang tao.
<laughs> Naghahanap na pala.
Mag-absent kami bukas, sir.
Sir, kasi nung nakaraang hearing, in-excuse lang siya on the reason na nag-resign na siya. Pinaalis lang siya, walang tanong sa kanya.
Yeah. Yeah. So, he still remains as a resource person. So, parang ino-notify lang siya na kung pwede bumalik siya.
Sir, isa na lang ako. Yung pong tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead, yung pondo supposedly to monitor the projects,
Oo. Malaki yung 3.5.
3.5.
Kinwestiyon ko na nung araw yan eh.
Ba't tinaas?
Kasi dati yung 0.5 lang yan eh.
Opo, sir, pwede bang isa din ito sa source ng corruption na bulsa din nila to?
Mahirap mag-akusa, pero bakit ang laki? Kasi pag tiningnan mong yung budget ng public works, saksakan ng dami, daang bilyon, eh kwentahin mo yung 3.5%. Kung monitoring lang, bakit pagkalaki? Especially, so na meron na tayong existing na platform, di ba? Oo, may geotagging, yun na yung pag-monitor. Tapos hindi rin nila na-monitor. Saan napunta yung 3.5 kung yung ghost project sa First District Engineering Office pa lamang, nalusutan sila. Nag-release sila ng cheque. So, inutil din yung monitoring ng central office. Di ba? Kasi may monitoring na sarili yung mga district engineering offices. Meron silang inspection team eh. Pero kung kakutsaba yung inspection team, kasi sindikato na nga eh.
Alcantara, Bryce Hernandez, Domasig, Mendoza, Edric San Diego. Isang team eh. Eh nakuha namin lahat yung records nila eh. Sa Bulacan eh. Official record na kung saan nagbayad kayo ang clearing instruments, bakit alam natin peke? Ba't nyo binayaran?
Okay, Ian?
Ayun. Hello, sir, good morning. Bago ko pumunta doon sa isang tanong, dahil may binanggit na kayo doon sa mga BGC boys. Sir, marami kasi nagsasabi na hindi lang silang lima ang nakinabang doon sa Bulacan First. Ang sinasabi nga mula sa taas hanggang sa pinakamababang empleyado, ano pong nalaman nyo tungkol doon sa iba pang mga nakinabang and kasama rin po ba sila sa sinabi nyo kay Sec Vince na kasuhan na po?
Yes, pero alam nyo, di ba ang pattern hindi lumalampas sa 150,000? Kasi pag nagbagsak yung funder, yung proponent, nagbagsak siya halimbawa kung ilang bilyon, may usapan na yun eh. Para hindi na lumampas sa threshold ng kayang i-implement ng District Engineering Office, hindi lumalampas ng 150 million kasi ang threshold nila 150. Pag lumampas sa 150 hanggang 450, region eh. So bihira kayo makakakita ng more than 150, di ba?
Kaya 50.
77 million, 140 something million, 98 million. Walang lumalampas kasi kontrolado nila pag-implement, pag-monitor, pagbayad. So ngayon, ito yung day of reckoning. Kala nila lusot sila all the way. Ang malas nila, mukhang may nakialam sa taas na nagbagyo ng tatlong sunod-sunod, mukhang nagalit na si God eh. Bakit nagkasunod-sunod si Crising, si Dante, si Emong? Tapos may habagat pa.
Habagat, at saka habagat.
Para may divine intervention, para mabulgar lahat. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino.
Correct.
Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga Patek Philippe, kung ano nung relo, at kung ano nung kotse. You can just imagine kung nagpatuloy ito, para tayo mga gago.
Pero Sen Ping, yung mga lower than kina Bryce, yung mga iba pang mga tauhan doon.
Hindi, yun na nga yung team niya eh. Yun ang lower eh. Si Dumasig, I think, one of them, project engineer. Merong si Edric San Diego, siya yata yung lab tech, no? Oh, parang siguro taga-check. Hindi lab na LOVE, ah, LAB yata yun.
<laughs> Nag-isip eh, nag-isip. <laughs>
Yun yata. So,
Pero I mean sir, yung mas mababa pa daw, meron pa daw. Naabot ba ng mga tropa natin?
yung limang yon ang lumabas sa, yung sila may mga aliases eh, sa casino. Tapos sila yung mga signatories eh. So, we go by where the evidence brings us eh, di ba?
Kasi kung hindi naman hagip ng ebidensya, pangit naman na sabihin natin kasama sila. So, kailangan kasama sila sa resibo.
Sige po.
Okay, Raymond.
Last na lang sa akin. Sir, ang lumalabas kasi sa mga nauna ng report, 142 billion ang insertion ng Senate.
Yes.
So, do you think Oo, pero do you think hindi lang dalawang senador ang pinag-uusapan natin dito?
Bicam pa lang yon.
And paano kung mas maraming senador pa nga ang lumabas?
I don't know. I don't know. Mawalan kami ng quorum.
<laughs>
Hindi sir, pero seriously, talagang ano.
No, seriously. Baka mawala ng quorum kasi kung kasuhan sila halimbawa Sandiganbayan at plunder o kaya malversation o masama sila doon sa non-bailable na kaso.
Makukulong.
Oh. Hindi ko sinasabing aabot sa walang quorum. Pero kung ang sabi ko nga, pag nag-imbestiga tayo, dapat naka-blindfold tayo, hindi pwede yung, 'di ba, nakapikit yung isang mata para hindi mo makita yung kaliwang side sa kabilang aisle.
Marami.
Dapat hindi ganun. No, I think our colleagues understand that, no, where I'm coming from. Kasi ba't pa tayo magsasagawa ng investigation kung mamimili lang tayo? Parang hindi naman fair do sa pinili natin, di ba?
So yung probability na maraming senador yon kasi sabi nyo nga 355.
No, I won't get there, no. Ikaw lang nagsabi, kaya sinasabi ko lang, in answer to your question, eh kung ganun tayo dadalhin doon tayo dadalhin ng ebidensya, wala tayong magagawa, di ba?
Pero sa dahil sa inyong determination na malaman lahat ang involved dito, wala bang effort na patigilin kayo sa investigasyon?
Well, it's about time, ano? It's about time.
Meron bang wala naman?
Wala naman. Wala naman, wala naman.
Sir, lastly,
Kasi all-out support naman si Senate President. Kasi nag-usap na kami eh. It's about time na ayusin natin. Huwag yung napupulaan tayo na napupulaan. Especially so na yung magnitude, this already beyond the Senate eh. Ano na eh.
Meron.
Kikilabutan ka doon sa, isipin mo, almost 2 trillion pesos yung for the past 15 years ba yon? Yeah, kasi 2011 namin sinimulan, di ba? 2011, 20, 15 years. Eh kung kukwentahin mo na parang more than 50% or more than 60%, magkano yung 60% ng 2 trillion? Di ba katakot-takot yung inubos na pera na kung kani-kanino napunta, tapos nalulunod yung mga kababayan natin, naglilimas ng tubig baha, palabas ng bahay.
Oh, meron pa iyan? Kasi 10 minutes na lang meron tayo.
I'm sorry, last na sir. <laughs> Sir, paano nga kung may other way pa ba na malaman yon kung sino nag-insert? Kasi nga, sabi nyo nga, wala namang record.
Magagaling yung mga staff ko. Palagay ko, basta't kayang abutin, maaabot nila. Masisipag, magagaling, at hindi mo na sasabihan ng yung specific. They know what to do.
And I'm always with them pag nagdi-discuss. Hindi ako yung tipong darating na lang sa akin yung manuscript at yun na lang gagamitin ko. Wala akong kaalam-alam kung saan ang galing. Hindi rin ako ganon. Ako I stay with them even past midnight or before midnight. Basta gusto ko kasi alam ko yung pinagmulan eh. Latag talaga lahat eh. At ako nagsasabi ko sa kanila na huwag kayong tumigil dyan. Hindi pa ako kontento dyan. Kaya nga, di ba, ang daming layers na inabot. Sabi ko nga, hindi pa sapat ito. Although sapat na, hindi pa rin sapat. Puntahan nyo pa rin. Gusto ko pa rin makita kung ano itsura.
Okay, Raymond, Asher. And then Asher. Ay, tsaka yung
Sir, good morning. Doon sa ano, may lang concerns lang na parang in the past kasi para bang 15 yung pinangalanan ni Presidente na contractors. Kaya lang parang bakit masyado daw nafo-focus masyado sa mga Discaya. Now that you are the Blue Ribbon Chair, masitiyak ba natin na yung bang lahat sila, yung pangalanan doon ay mabubusisi ng husto?
Yes. Maski nga yung wala doon sa 15, di ba? Nandun ba sa 15 yung Darcy?
Wala.
Oh. Maski wala sa 15, WJ, papatawag natin. No, rest assured na hindi lamang ang focus. Kasi sila yung, ewan ko kung bakit sa kanila na-focus eh. Hindi ko rin maintindihan eh. Hanggang sa napunta pa nga ang gagawing state witness. Hindi ko alam.
Sir, additionally, doon sa issue ng, kasi ang pinag-uusapan natin is 22 to 23, 25. What about kung may mga lumabas mag-backtrack? During the time of 2016 to 2022, ang DPWH Secretary was Mark Villar, who is a senator right now. Paano itong...
Si Senator Villar could be a very good resource person, at the same time, member of the panel. No, he can share. He's free to share his whatever he thinks or he knows ano, about what happened from 2016 to 2022.
Experience.
Ang sinasabi ko sa sabihin ko lang sa inyo, yung kung sa nakita ko, very, very, very active ang bank accounts ng Discaya couple simula ng 2015, 2016, 20, tapos naging active uling sobra 2025.
Thank you, sir.
Okay. Yung sa likod mo na, si Mary.
Mary Mon Reyes, sir, from One News One PH po. Bali, sir, for the record lang, sa susunod na pagdinig, inaasahan pa rin po ba natin yung participation po ni Senator Marcoleta and yung ilang mga welcome pa rin pong mag-participate si Senator Jinggoy until may complaint po sa kanya na nasasangkot?
All the senators, kasi ang membership ng Blue Ribbon, 17. Kasama ako doon. Plus ex officio na tatlo na lang naiwan kasi ex officio ako. So, Bali ilan yun? Tatlo lang yung o apat lamang yung senador na hindi members who can also participate.
So, 20.
Ano? Now, yung minority representation, iwanan namin sa kanila, bibigyan lang namin sa kanila yung numero. Ito yung inyong number of slots sa membership. Kayo rin ang bahalang pumili kung sino yung vice chairman. Sa ngayon, ang vice chairman sa majority, si Senator Erwin Tulfo, because he requested me to be the vice chairman. And I agreed. So, hingi rin kami ng isang vice chairman from the minority group. Kung sino man yon, hindi ko alam. Ang dating vice chairman yata, Senator Bato at saka si Senator Bong Go. Now, if they would like to elect a new vice chairman, pero nilimit ko na lang sa dalawang vice chairman. Katakot-takot na yung mga vice dito eh. Tatlo yung vice chairman sa Blue Ribbon. So sabi ko, dalawa na lang, isang majority, isang minority.
Pero wini-welcome pa rin po natin yung participation ng ilang nasasangkot.
Because they are senators.
Until po may complaint or case na ifa-file against them po. Tsaka po.
Maski merong cases filed, they can still participate because that's their right. Until convicted, wala na silang karapatan kasi convicted na.
Ah, sure.
Final conviction, meaning Supreme Court, yung affirmed by the Supreme Court.
Okay na. Okay. Okay, before Mean, sir, sabi niyo, hindi pwedeng minusin yung minority bloc dahil 9 yung members. Ilan na nga kailangan, pwede nang magpalit, di ba?
Yun ang sinabi ko kay Senate President. Sabi ko, 15 tayo, 9 sila. Huwag mong minusin yung 9. And ang attitude din ni Senate President, ito na pag-usapan natin. Huwag natin baliwalain kasi mga kapwa senador yan. No? Tratuhin natin sila. Ikaw, kasi you are the Senate President of the entire Senate, of all the 23 other senators. Dapat yan, and he agreed, ganyan naman talaga yung attitude niya, no? Na hindi po pwedeng Senate President ka, Senate President ka lang na majority. Pero ito pa yung isang, with a warning, manipis yung 15 against 9.
9.
Baka bukas makalawa, ikaw naman yung kinuku, no? Kaya yung naging biruan niya dyan, wag mong kukunin majority leader si Joel Villanueva kasi dalawang beses ng <laughs> majority leader yan na nakuko yung kanyang Senate President.
Pero sir, doon sa naging...
Aminado naman siya eh. Kaya ito si Senator Alan Peter, gusto niya i-volunteer na mag-majority leader si Joel kay Senate President Tito.
<laughs> Pero sir, doon sa naging complaint kahapon,
These are light moments lang ito.
pero doon sa naging complaint ng minority, doon sa naging decision tungkol kay Bryce, sa tingin nyo, doon napakita rin yung mahusay na leadership ni Tito Sotto na ang naging ending, pinalipat sa Pasay City Jail.
Yes, parang sabihin natin Solomonic, ano? Pero temporary yun eh. Kasi pag-uusapan nga namin, after ng hearing sa Thursday or even before, kung hiramin siya ng House, ang recommendation ko nga is diretso na lang dito sa Senate. Mas mainam na rin dito, at least wala na tayong gastos sa gasolina pag may hearing, ano? May escort pa.
Mas mainam nang nandito kasi meron naman kaming facility rito eh.
Okay, Maan.
Sir, sabi nyo kasi kanina, hindi lahat priority na imbitahan yung mga contractor. Sino lang po yung priority sa Huwebes na harap?
Pag-usapan pa namin mamaya. Kaya nga, pakawalan nyo na ako kasi may meeting ako.
Sir, pahabol daw isa si Malu.
Sir, kasi sabi niya namayagpag yung mga Discaya, 2016 to 2022. Sir, senador po kayo noon, hindi niyo po natunogan that time?
Hindi namin kilala si Discaya noon.
Hindi niyo po.
Ngayon nga lang nagsulputan eh.
Ah, okay.
Kasi yung contractor hindi pa naman lumalabas na kung sino-sino, di ba?
Sir, pero yung pagsisingit sa budget.
Marami na ako na-check noon eh. Siguro nabawasan lang. Marami ako na kaltas noon, year in, year out sa budget ng DPWH.
Okay.
Marlon, may pahabol?
Sir, sa inyo, sa dami niyo pong inimbestigahan na anomalya sa gobyerno, irregularities, paano niyo po irarank tong flood control scandal na to?
One of the most challenging ito actually kasi complex at saka masyadong widespread. Kaya hindi mo alam kung saan ka tutungo kasi nakakahilo kung ano yung uunahin mo. At saka basta medyo complex, complicated. Maski nga si Secretary Dizon, overwhelmed siya eh. No? Sabi ko, ano, sama niya sa priority niya yung barbershop.
Sir, is it also the worst that you've seen so far?
Kasi mukhang hindi na nagpapagupit yung mama. I think so, yes. Even worse than yung Napoles na, yun din ang observation ni Secretary Dizon sa kanyang, based sa experience niya.
At sir, panghuli-panghuli na lang, sir.
Alright.
Ngayon kayo na ni Senate President Sotto nasa posisyon. Do you think mapapabilis na ho yung completion ng Senate building? Wala si Mabe. Ako na nagtanong in behalf of Mabe.
Yes, we elected Senator Loren na siya yung accounts chairman.
Loren.
At tubili siya, sabi ko, tulungan na lang kita. Kasi ang tradition, pagka Senate President pro tempore ka, isa lang yung committee dapat hawakan. So pinag-iisipan pa nga namin na bibitiwan ko yung electoral reforms. Kaya lang, napag-usapan ako ni Senate President, meron siyang bill sa party list. No?
So kayo pa rin.
Baka, in the meantime, no? But eventually, I will relinquish yung chairmanship ng electoral reforms dahil nga ano, isa lang dapat. So yung accounts, hindi ko na nga mahawakan. Sabi ko lang kay Senator Loren, bigyan lang kita ng staff work, staff backup na mga sanay na doon, no, sa Senate building para mapadali. Sabi ko, ikaw rin, alis ka ng 2028, matikman mo man lang na mag-opisina ron. Yun ang challenge sa kanya. Yun ang parang, yun ang karot.
So may target kailan makalipat doon, sir?
Hopefully, kung kakayanin, before 2028.
Kailan, sir? Ah, ganun pa rin.
Kasi dapat yan ang original timeline yan. Yung third regular session ng 2022, dapat nandun na kami. Doon na magpupukpok sana si ano eh. Hindi nga nangyari kasi na COVID.
Patapos wala na kami na abala. No? Ang titingnan din natin yung budget kasi we started with, I think, 8.9 billion. Ano? Eh ngayon parang lumolobo na siya ng 31. Parang i-check natin mabuti kung bakit parang sobrang ahead of the inflation rate yung taas ng budget.
So si Beng Ramos, hindi ba hihingan ng kahit affidavit kung may sakit po siya?
Inimbestigahan siya actually ngayon. Meron siyang parang explanation at napag-explain siya ng legal ng Senate.
So inamin na niya na she was once detailed to...
Wala pa akong update. Pero yun ang huling usap namin ni Secretary General, Secretary Bantug.
So kung hindi man siya makapunta, hihingan siya ng affidavit, sir.
Pero yun nga eh, parang sabi ko, for humanitarian reason, sabi ko, medyo dahan-dahan din tayo. Parang, alright.
Okay. On that note, thank you so much.
On that note,
Sir, wala kaming picture taking. First, ano mo to? Sir, isa lang, group.